May mga pusong naghihintay. May mga pusong lumalaban. At may mga pusong kahit ilang taon ang lumipas ay bumabalik sa parehong pintig. Sa isang malaking mall sa Quezon City, araw-araw ay abala si Alyssa, isang 20 taong gulang na working student. Scholar siya sa isang unibersidad, may matataas na grade at tinitiis ang puyat at pagod para lang makapagtapos. Lagi siyang nakangiti sa trabaho bilang sales lady sa isang department store. Pero sa likod ng ngiti niya ay pagod, pangarap at lungkot na hindi niya masabi kahit kanino. Isang Sabado, habang inaayos niya ang mga bag sa shelf, napatingin siya sa salamin at doon niya unang nakita ang dalagang may mapupungay na mata, singkit at parang hindi sa mundong ito nabibilang, si Isabelle Tan. Si Isabelle ay 22 taong gulang, mestiza, Chinese-Filipina, apo ng may-ari ng Tan Emporium, ang mismong mall kung saan nagtatrabaho si Alyssa. May sariling kamera si Isabelle at mahilig siyang mag-document ng mga ordinaryong tao. Pero nang araw na iyon, hindi siya nakatingin sa paligid. Nakatuon ang lente ng kanyang kamera kay Alyssa. Sa babaeng abala sa paglalagay ng price tag. May konting pawis sa noo, pero may matang puno ng tapang at kabaitan. Bumalik siya kinabukasan at sa mga sumunod na linggo, naging routine na ang pagbisita niya kay Alyssa. Isang linggo, habang nakatayo si Alyssa malapit sa fitting room, nilapitan siya ni Isabelle. "Hi, pwede bang magtanong? Hindi tungkol sa produkto, tungkol sa'yo." Napatawa. "Sure, ma'am, pero wala akong discount." Tumawa si Isabelle. Doon nagsimula ang kwento nilang dalawa. Lumipas ang mga araw, dumadalaw na si Isabelle, hindi para bumili, kundi para makausap si Alyssa. Pasimple siyang sumasabay sa lunch break ni Alyssa, nagdadala ng milk tea, minsan sandwich. Isang hapon, habang umuulan, sabay silang nagtagpo sa likod ng mall, sa fire exit. Basang-basa ang paligid. Pero silang dalawa'y tila may sariling mundo. "Bakit mo ko laging binabalikan?" Tahimik. "Kasi ikaw ang hinahanap ko." Tumigil si Alyssa. At bago pa siya makapagsalita, dahan-dahang lumapit si Isabelle. Hinawakan ang pisngi niya at hinalikan siya. Banayad, nanginginig, at puno ng pag-aalinlangan.
At tumugon si Alyssa. Isang halik na maiksi, pero punong-puno ng damdamin na ilang linggo nilang kinimkim. Pagkatapos ng halik, walang salita. Nagtama lang ang mata nila. Ngunit doon nagsimula ang mas malalim na ugnayan. Pero hindi ito tumagal. Isang araw, pinatawag si Isabelle ng kanyang lola. "You're seeing a part-time worker? That's unacceptable. Hindi mo siya kauri." Umiyak si Isabelle. Pero hindi siya lumaban. Hindi pa siya handang putulin ang ugnayang pinangangalagaan ng kanilang pamilya sa negosyo tradisyon. Samantala, naramdaman ni Alyssa na hindi niya kayang lumaban para sa relasyong ito, habang pinapangalagaan pa niya ang sarili niyang pangarap. "Isabelle, ayokong maging dahilan ng gulo sa buhay mo. Pero mahal kita. Kung mahal mo talaga ako, hintayin mong maabot ko ang mundo mo. Kasi ayokong mahalin habang ako'y nasa ilalim pa rin ng hagdan." Umiiyak silang pareho. Yumakap si Isabelle kay Alyssa. Humalik muli. Mas mahaba, mas masakit. Isang halik na may pamamaalam. At pagkatapos noon, nagpaalam na si Isabelle at umalis patungong abroad. Tumahimik ang mundo ni Alyssa, pero hindi siya tumigil. Nagtapos siyang cum laude sa kursong biology. Nakapasok siya sa medical school bilang scholar. At sa tulong ng mga prof niya at ilang part-time jobs, nairaos niya ang buong 4 na taon. Samantala, si Isabelle ay naging professional photographer at nanirahan sa Singapore, Tokyo at Paris. Kilala sa art community. Pero sa kanyang studio, isang larawan lang ang hindi niya inalis. Ang candid photo ni Alyssa. Nakangiti habang nag-aayos ng mga bag sa store. Isang araw, habang nasa ER si Doktora Alyssa bilang bagong assigned na resident doctor, may dinalang pasyente. Sprained ankle, minor bruises. Isang babaeng nadulas habang nagko-cover ng isang event. Pagbukas ng kurtina, hindi siya nakapagsalita. Si Isabelle. Nakangiti kahit may benda. "Alyssa? Isabelle?" Hindi na nila napigilan ang ngiti, ni ang luhang pilit na umaagos. Sa mga sumunod na linggo, araw-araw bumibisita si Isabelle sa ospital. Minsan may pagkain, minsan may librong naiwan nila noon. "Hindi ko na inalis ang larawan mo sa studio ko.
At hindi ko nakalimutan ang halik mo sa likod ng mall. Ngumiti. Pwede ba tayong magsimula muli? Pantay na tayong dalawa ngayon. Sa isang gabi, habang nakatayo sa rooftop ng ospital, tinitignan ang city lights, humawak si Isabelle sa kamay ni Alyssa. Pwede na ba kitang halikan ulit? Mahina ang boses. Kanina pa kita hinihintay. At doon, sa gitna ng katahimikan ng gabi, sa ilalim ng mga ilaw ng ospital, hinalikan nila ang isa't isa, ng buong tapang, ng walang pangamba, ng walang hadlang. Isang halik ng pag-ibig na hindi kailanman nawala, kundi matyagang hinintay ang tamang panahon. May mga halik na panandalian, may halik na pamamaalam, at may halik na muling bumubuhay ng lahat ng nawala. Sa dulo ng tadhana, ang pusong tunay ay laging bumabalik.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!